This is expired.
Iyan o. Okay lang naman yan. I D lang naman. Ayan. Ito na po si Lian. Nagsisimula na ang kanyang pagda-drive.
I should have started early.
<laughs> Para sabay kayo ng mama mo. Di ba? Ayan. O kaya mo na yan, hindi na kita sasamahan.
No, you, you still have the car.
Bakit?
I don't wanna go alone.
Hoy! Kaya mo yan.
Go.
<laughs> Takot din naman eh. Samahan na nga natin to.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Sabi ko kay Lian, kung may babayaran, sabi niya, bring money. Hindi naman uso pera dito. Bring credit card. O kaya debit card. <laughs> Ayan. Ayan yung mga requirements. Para turuan siya doon sa school. Sa school lang, school lang magtuturo sa kanya. Instructor ha. May instructor to. Okay na. Papapicture na lang siya. Hmm, papapicture. Yun, okay na kagad. Walang five minutes. Ano yung ano? Kinuha mo, Lian? Ano kinuha mo?
My picture.
Hindi, ano yun? Yung ba't mo kinukuha yan? Anong number yon?
Like my I P.
Ano ba yan? Ito. Saskatchewan Temporary Card.
My number is
Yun. Kailangan niya ng number eh. Yan. Anong, ayun sa number mo? Yun, no? Yung customer number. Yun ang kailangan niya. Customer number. Ayun. Saskatchewan Temporary Identification. Dadating niyo yung card mo doon.
mm,
Walang bayad ah. Walang binayaran. Okay na. Basta ang kailangan, passport, P R card, tsaka, ano ba yung isa? Ano yun?
health card.
Health card. Yun. Basta ito lang, dalawa lang kailangan niya. Pero syempre, binigay na namin tatlo. Okay na. Sabay na kayo.
My my card.
Sabay na kayo mag-drive ni mama. <laughs>
When are they gonna retake my picture?
Eh, tinatanong ko niya kanina kung okay yung picture mo, sabi mo.
No, she was like, okay, okay, that's fine.
Ano? Sabi niya?
She was like, I was like, I was gonna ask for a second one, but then she was like, okay, that's fine.
Siyempre, hindi. Sa picture dyan sa mga lisensya, hindi ka makakapili ng ano mo.
You can, but you, but she doesn't want to.
Uy, gumaganon pa.
My card next.
Uwi na tayo. John. Punta kami ngayon kay La Jerry's dahil wala kaming ulam. Nakalimutan namin maglabas ng ano, ng karne. Eh, manok na lang pala yun nandyan. Kaya bibili kami ngayon, baboy. Ayan. Siguro buto-buto tsaka atay. Parang masarap mag-ihaw ng, mag-barbecue ngayon. Tapos mag-ihaw ng, mag-ihaw ng atay. Konti lang. Hmm, fall. Ito na po ang fall. Ito na po ang fall colors. Yan. Diba? Maganda to pag sabay-sabay silang malalaglag. Yung ano na sila eh, no? Paisa-isa, paisa-isa pa lang eh. Kumbaga ano eh, may mga green-green. Matibay pa yung pagkakapit nila. Pero nalalaglag na yan isa-isa. Ayan oh. Hindi ko na nga rin kinakat yung grass eh. Oh. <laughs> Natamad na ako eh. Kasi fall na eh. Siguro pag sinipag. Sa bukas, linggo, pag sinipag. Tignan nyo yung dalawa, sasama nakapantulog na. Kaya tayo ng ano. Pasensya na kayo sa ano ah. Sa mukha ko. Nakatulog, nakatulog ba ako kanina habang nanonood?
Hindi ko napansin.
Na, napansin mo ako, Dylan?
Ba't may damit ka dito?
Hmm, kasi ano, nanonood ako ng pelikula. Ano bang pelikula pinapanood ko?
Jomong.
Hindi, parang Jumong siya eh. Yung ano ba yun? Sa Amazon Prime. Ano ba yun? Kalimutan ko. Ah, so, ano, The Swordsman ba yun?
The Swordsman.
Swordsman. Ayan, panoorin nyo yun. Kung may Amazon Prime kayo, panoorin nyo. Maganda. Galing. Ganun-ganun siya. <laughs> Mga ganun-ganun din naman ako. <laughs> Tapos nakatulog ako. Pagkagising ko, o, continuous ulit ng panonood. Parang ano lang ako, yung mga five minutes, five <laughs> minutes nakakaidlip. Parang di na yata ako pwede sa ano, sa sinihan. Nakakatulog na ako.
Kapahilig ka.
<laughs> Naghihilig sa sinihan. Mag-alas sais. Parang ganito na yung alas sais sa Pilipinas talaga eh, no? Sinasabi natin, yung gantong ano, araw, parang nasa ano ko eh. Nasa Bolinao. Yung ganito yung mga araw dun eh. Pagpalubog na sa probinsya. May, hindi siya yung ano, parang madilaw-dilaw siya.
Malamig na.
Ayun, kung gusto niyo bumili ng lutong ulam, ayun, may mga lutong ulam na. Masarap yun, yung chicken, tsaka yung pansit. Pansit yata yun eh, tsaka lumpiang Shanghai. Ayan o, spag ah, spaghetti. Ayan o, chicken, pansit, o, lumpiang Shanghai. Ayan. Pwede kayo umorder. May mga tinapay din dito. Oh, masarap to ah. Kopya munggo. Tapos Spanish bread. Spanish bread. Ayan ah, Jerry's Freezer Meats. Yun. Isa tayo. Ayan. Dahil nasa momentum tong isang tao na to, <laughs> iikot kami sa lote ng Toyota. Hindi naman siguro kami magiging trespassing nito, di ba? Ayan. May tao pa eh. Di ba? Ah, sorry. Sinara na pala nila dito. Yun, doon na sa dulo. Ayan ang mga Toyota. Hindi naman siguro kami trespassing. May naglilinis pa naman dyan. Tingin-tingin lang. Mga empleyado na lang yata eh. Hindi na pala pwede doon. No, may daan kasi dati doon. Hinarangan na nila.
Ito siya na siya.
Dito lang, titingin lang ng ano. Babalik tayo dito, titingnan natin yung Toyota Cross. Yung counterpart nung tinignan natin na ano. Ayan. Diba? Puro truck eh. Ito, Toyota, ano to?
Ano ba ako?
Crown yata yung Crown. Puro truck eh. Oh. Tundra. May daming Tundra oh. Hindi, titingin lang tayo, hindi tayo bababa.
Ito tayo sa car.
Ah, may mga nagtatapos na eh. Ito yung ano. Romania. Malayo pa na eh. May Sienna oh, may available oh.
Mm, ang ganda ng kulay oh.
Hybrid. X S E.
Ano yung Corolla ko?
Ayan, yung Cross. Yan, mami oh. Hybrid S E.
Hybrid. May R A V four sila.
Hmm. Ayan yung ano, katapat ng tinignan natin. Tapos Grand Highlander.
Ang ganda ng sasakyan kotse. Ito oh.
Saan?
Ayan.
Yung itim?
Mm-mm.
Ang mayaman niyang kotse. Supra yan eh.
<laughs>
<laughs> Ayan oh. Ang Grand ano? G R eighty-six.
Ano ba yan? Bago bang labas?
Oh, sports car yan eh.
Mm.
Ito maganda, Toyota ka.
Ay, ayun, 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 maliit.
Saan?
Ayun, yung gray doon.
Oo nga, oh, maliit lang oh. Hindi cross yata ito eh.
Ito oh. Kona. <laughs> Si Kona.
Ay, ano to? Hyundai.
Ayun din.
Hyundai, Hyundai. Tinrade yan.
Mm, pero maganda, no?
Kona. Yung maliit lang.
Maganda sana kaya lang.
Balik tayo dito pag ano.
Ito naman ganda ng kulay ng gray.
Yung cross, okay yung cross, no?
Oo.
Ford Escape, oh, platinum, oh.
Ganyan ang bago ng mga kulay nun.
Oo, maganda yung ganyan.
Ganyan, ganyan.
Meron pa dito, oh. Sabi nila, oh, Toyota rin naman yung natin. Ayan pa, may mga, marami silang RAV four ngayon, pero second hand. Ayan. Pero nandun yung cross, no?
Mm.
Balik tayo dyan. Pagka,
Ito ang ganda ng truck. Ang ganda ng kulay.
Tacoma yata yan. Ganda, no? Kulay green. Green Goblin. <laughs> Ayan, ang Green Goblin.
Yan ang Dodge Jeep.
Doon ang marami. Kasi ano. Didiretso tayo. Para
Saan yan?
wala kayo. Alanganin. Hindi, punta tayo dito sa ano. Sa Mazda naman. Oh, ito yung mga Mazda.
Mahal ba to?
Okay din yan, Mazda.
Ganda ng pula oh.
C X three yata ito eh.
Ganda ng kulay niya.
Oh, ganda ng pula, no?
Kintab.
Galot na galot, no?
Hmm. Mahal ba to?
Oo.
Yung mga two hundred fifty lang yung buy usually.
Maganda rin yan, yung Mazda.
Ito, cute nga yung hmm.
Ganda ng kotse ng Mazda, no?
Pero parang ang haba naman ng nguso.
Dilan, dilan. Ang ganda ng kotse.
Haba ng nguso.
Hmm.
Ayoko na.
Ito, ayan, oh. C X ninety, ah. Ano ba to? Ito, ayan, oh.
Saan? Ang haba.
Ayan yung brown, no? Grabe, no?
Haba nun.
Ayan, six fifty yan, no? six fifty, maliit lang. Diba?
Hmm.
Tapos dito yung Chrysler. Ito yung kala ano eh, kila Ina, kila J J.
Hmm.
Maganda, mami. Yung nasakyan ko.
Pero sa kanila, pero sa akin parang
Oo, maganda, oh. Ayun, oh, maganda rin yung itim, oh.
ayan, pula, ang ganda. Ito, ang ganda nito.
Dodge, oh. Dodge yan, oh. Ang daming Dodge, oh. Jeep. Ayan, Jeep. Ram. Ayan ang truck nila. Sa Pilipinas, walang Ram, eh.
Hmm.
Yun.
Wala na.
Nag-ano lang tayo. Nag-sightseeing ng mga sasakyan. <laughs> Ano lang yan eh, motivation.
Okay na.
Ito, ano mga ano dito? Second hand.
The outlet.
Mga...
Say hello, my little... Ah, under ten K.
Oh?
Mga second hand yan, no? Under ten K.
Pwede na siguro yun, no?
May pabrika pala ng lace dito. Ayun, oh.
Oo nga, no.
Oo, nandito pala yung pabrika ng lace. Hello? Ito, Christ View. Ah, Christ View. Ito, ano naman to? Mga Jeep Ram din.
Ayun, ang mga Dodge Joe.
Yan, Dodge. Yan. Daming ano, no? Truck na Ram, no? Sa Pilipinas yata, uso ang Jeep, eh.
Wanna go? I wanna go to K F C.
Oo, yung jeep. Pampasahero na jeep.
Mm. Papa, I wanna eat.
Yes. First bucket for free with the app. First bucket free for free with the app. Wala. I-download na natin yung app na yun.
Hindi
<laughs> Ayan na sabi niyo, first bucket for free with the app. O, di ba? O, di kailangan natin.
Oh, yung ano, yun yung manipis, no? Yung ano?
Download natin yan, libre.
Only on the K F C app.
Teka lang, download natin.
Manipis na chicken.
Ayan. Bali, ayan o.
Ito, yun.
Libre nga yung isa. Pero
What's this?
ang libre niya yung tenders.
Ano dito?
Yeah,
Ano yun?
Ito libre. Isang bucket daw.
Is that not rice?
Pero,
I don't know.
tapos yung,
Rice.
bakit hindi nalalagay sa ano, bucket? Six piece lang kasi.
Why is all of this in the bucket? <laughs> More chicken?
Ayan, o, di ba? So, ulam namin tsaka sabaw ng sinigang.
Why too much? No.
Kain, kain tayo. Ito ang libre ah. Ito twenty-four dollars. Kain. Nasaan yung gravy? Ala! Ba't ganito? One dollar.
Yeah, because one dollar.
Ang liit!
Bakit? One dollar naman talaga.
One dollar rin. Kala ko sabi ko mura naman ang gravy. Ayun. Small yata to. Yun, kain tayo.
Pepper.
Dito na naman tayo. Pero nakikita nyo, napapansin nyo. Di ba? Naglalaglagan na talaga. Ayan. Ali, mamaya lilinisin yan. Sundin muna natin si Lani. Ayan. Nagbabasa kasi ako ng mga comment eh. Uy, ang ganda ng ano, view. Ayan. Nagbabasa kasi ako ng mga... Ay, nag-message siya, no?
Sabi ni Lian, can we buy mashed potato from Popeyes? Just one. Okay, nag-request ang iyong unika iha. Eh, di kailangan natin bumili. Ayun. Ano ba yung sinasabi ko? <laughs> Pasensya na kayo. Nagbabasa kasi ako ng mga comment. Tapos nandun ako sa kwarto. Tapos mamaya may live kami sa Spot Pinoy. Yan. Kung gusto niyo bumili ng t-shirt ha, sa Calgary, October four and five, magkita-kita tayo doon uh, with Elements Residences. Ayan. Uh, may roadshow sila. Tapos kung sinong gustong bumili ng condo o gusto mag-invest, malaking malaking discount ang makukuha nyo. Malaki. At least three hundred thousand sa event na yun, three hundred thousand pesos ang madidiscount nyo per unit. 'Di ba? Per unit ha. Kumbaga malaki, malaki. Kung, kung bibili na rin naman kayo ng condo, eh i-consider nyo na yung Elements Residences. Ayan, malaki. Ma- marami pa, marami pang discount. Tapos may unit two and twenty-five yata plus one percent discount sa price ha, tapos one percent discount din pag dun sa event uli ha, sa event na yon meron pa ring uh, one percent discount. Tapos yung unit two and twenty-five, yun yata yung may katapat yung likod, parang ganon. Kumbaga, yun, may discount yun. Tapos libreng ticket yan, pauwi ng Pilipinas kung gusto nyo tignan yung unit nyo. Ayun, kaya kung, kung bibili din kayo at may mga kakilala kayo na bibili, pwede nyo i-consider yon kasi napakalaki ng discount para lang dito sa October four and five. Yan. Kaya kita-kits tayo doon ha. Tapos t-shirt ng Spot Pinoy kung gusto niya rin. Ayan. Tapos ano pa ba? Yun. Ah, nagbabasa kasi ako ng mga comment. Ayan. Sabi nila, Mark, nagiging talamak na ang pagnanakaw dyan sa Canada. Kasi daw talagang yung shoplifting, yun yung uso, yung usong-uso talaga dito, shoplifting tsaka yung carnap ng sasakyan. Especially sa Toronto tsaka Quebec, yung mga yan. Kasi malapit sa port eh. Ayan. Tapos sa Vancouver yata na issue yung last, alam ko na issue rin yung catalytic converter, yan, pagnanakaw. Ayan. Dito naman sa Saskatchewan, uh, bihira naman yung ano, pero meron, pero birang-bira yung ganon. Kasi malayo ang port dito, kaya <laughs> hindi nila agad ma-ship. Kasi kailangan ma-ship nyo yun eh, yung mga magnanakaw, di ba? Ayun. Tapos yun, nagiging talamak na daw yung ano, yung uh, nakawan dito sa Canada. Mamaya pag-usapan natin, sundin muna natin sila ni. Ayan, bili tayo ng ano, mashed potato ni Lian.
Mashed potato.
Ay, may nagtatanong pala yung tips sa Tim Hortons. Ayan, shoutout sa kanila. Kausap ko sila kanina. Ayan.
Yung tips ba daw sa Tim Hortons, binibigay ba yun? Hati-hati ba kayo? O pag sinabing tip mo, tip mo, tip mo talaga yun?
Tim hati-hati. Pero sa ano lang yun, ang sa drive-thru, drive-thru lang.
O, pero pagka ano,
Wala sa baker, wala sa storefront.
ang, pero pag kunyari sinabi sa'yo na tip mo, sa'yo lang yon.
Ah, oh, tip mo, tip mo. Oh, pag binigay sa'yo, yun, sa'yo na yun.
Pwede mo itabi. Kasi wala naman daw kayong bulsa, di ba?
Oo.
Paano nyo? Saan mo ilalagay?
Oo. Hindi, yung ano ka, pupunta ka na kagad sa ano, para ilagay sa bag.
Hmm.
Pero minsan, pagka nagbigay na, ano, wala na sinasabi yung customer sa'yo. Hati-hati.
Hati-hati na yun. Tapos pwede mong kunin, di ba? Kasi may nagtanong kanina eh. Ayaw niya daw kunin yung tip, hindi niya alam kung sa kanila, sa kanya ba o sa ano. Saan ba tayo? Dito na lang.
Ang sarap.
Sa, sa harap na lang. Ikaw na lang ba?
Ay, wala.
<laughs> Mashed potato daw, sabi niya. Nabagyo. Yung mga ilaw-ilaw namin yan. Nalaglag. Lakas ng hangin ng isang araw. Oh. Ali, ayusin natin ulit ito. Yun. Tinanggal na lang namin. Kasi naisip namin, October minsan nag-i-snow na eh. Kaya eh, ilang linggo na lang naman, di ba? Hmm. Kaya tinanggal na namin. Linis-linis na lang dito. Yo, pag-usapan pala natin yung ano, yung ano sa ba? Habang nag-iihaw si Lani yan. Yung may nag-comment kasi sa akin, may nag-message siya na talamak na daw yung nakawan dito sa Canada. Na napapanood daw nila yung mga shoplifting, Yung pagnanakaw ng sasakyan, yung yun nga sa pagnanakaw ng mga groceries yun, ta- talamak na daw. Eh, kasi dito ano eh, ano ba yun? Hindi kasi ini- ano no, parang light sila no? Yun, light sila dito sa mga ganyan, yung mga nagnanakaw. Yung parang sinasabi kasi ng mga pulis na wag nang habulin kasi nga yung seguridad mo, di ba? Kaya yun. Tsaka marami na rin talagang ano, ah, yung nga nahihirapan sa cost of living, yung gano'n. Tapos medyo ano kasi lax, medyo relax, parang gano'n talaga. Yun talaga masasabi ko, medyo relax sila dito sa mga gano'n. Hindi katulad kasi sa Pilipinas na, 'di ba dun sa Pilipinas 'pag nahuli kang nagnakaw, 'di ba dun sa mga grocery store, sa mga supermarket, 'di ba? Talagang maraming magpoposa sa'yo, hulihin ka, tapos ipopost, yung pipicturan ka pa, yung mga gano'n, 'di ba? Hinaharang talaga. Tapos yung mga pulis talagang dadalhin ka talaga sa barangay, sa presinto, 'di ba? Dito kasi hindi. Pagka na ano, haharangin lang nila, pag hindi nila maharang, papabayaan na nila, 'di ba? <laughs> Gano'n. Gano'n lang. Kung ayaw bigay yung gamit na ninakaw nila, yun, hayaan na nila, gano'n. Pero may mga ano nga, napapanood ka sa mga video na yung mga hinaharang nga ng mga Pilipino, 'di ba, yung mga iba, mga cashier, mga gwardiya, yun. Yung ano nila dito, pang counter nila sa gano'n, nag-hire sila ng mga gwardiya, tapos, ah, yun, yun- yung harang ngayon, 'di ba may harang na doon sa ano ngayon, Walmart? O sa Walmart, sa Superstore din, may mga harang na rin. Yun, para ma yun yung Superstore tsaka Walmart, yun yung mga groceries dito. Yun, na hinaharangan na nila para iwas na rin. Pero kasi may policy sila na pagka gano'n, wag na daw habulin, wag nang, yun, wag nang habulin yung mga nagnanakaw. Kaya gano'n, yun. Siguro ano yun, sa taas na rin ng renta, sa taas ng cost of living, kaya marami na rin yung gano'n. Tapos syempre marami na rin may hawak ng cellphone, kaya yun, nado-document. Yun. Yung sa sasakyan naman, dito sa Saskatchewan, hindi masyado, pero meron yan. Hindi katulad sa Toronto at sa Quebec na yun talagang ano, talagang malakas talaga. Ang taas nga ng insurance sa kanila, di ba? Ang napanood ko nga doon sa balita na meron isa fifteen hundred yung tinaas ng insurance niya isang taon dahil dun sa ano, sa pagnanakaw ng mga sasakyan, yun. Ah, yun medyo ano rin, medyo light din, medyo relax din yung mga pulis tungkol sa gano'n. Kasi alam kasi nila na ano, eh, may insurance, eh, di ba? Ayun. Ah, yun, yun lang, yun lang yung nababalita dito. Kaya yung tanong mo na talamak na, medyo, medyo tumataas yung mga ganong cases. Pero dito pa naman sa Regina,
Yeah, looks it.
Wala pa naman ako nababalitaan na yun, nang hold up, gano'n. Yung hablutin yung cellphone, wala pa naman. Yan, yun dun lang sa mga groceries, yan, ganyan. Karamihan talaga ng mga incident groceries, tapos yung mga mga gadget, yun, meron. Sa Home Depot yan, talamak yan. Sa, <laughs> sa ano ba yun? Sa isa ba yun? Sa Rona. Yun, sa Rona, marami rin. Yung ino-open nila yung mga box, tapos yung box lang iniiwan nila, tapos binubulsa nila. Yun. May mga nakausap kami na,
Pero hindi na sila yung naghahabol, no?
oo, hindi na sila naghabol. Ah, meron, meron kaming nakausap doon na doon nagtatrabaho. Yun, kinuwento nga na, yun, marami daw kumukuha doon.
Yung ano, generator o yung ano?
Oh, yung <laughs> generator meron din. Buhat-buhat yung generator palabas. <laughs> Ang kulit eh.
Saka meron pa, yung hindi raw na nabuhat, iniwanan na lang.
Oh, yun nga. Oh, yung pagka yung hinabol, yung sinita. Pag sinita mo sila, tapos hindi na nila, pag sinita kasi sila, minsan iniiwanan na lang nila. Ganun lang sila. Pagka nakalusot, nakalusot. Yun, ganun kasi. Kaya yun, yun lang yung tanong mo. Medyo ano, tumataas, tumataas talaga. Ah, depende rin sa cities. Yan. Kaya yun, ah, ang bango na nung inihaw, kaya <laughs> tignan muna natin. Ano yan?
Eggplant. Let's see.
Uy, <laughs> ay, huwag mo hilahin yung eggplant. Nag-iisang eggplant. Ala, ano naman?
Pull it, pull it, pull it.
<laughs> Wag na. Wag, wag. Okay pa yan.
Try tomato.
Tapos meron pa kami, oh.
Try tomato.
Lumalaban pa. Ano yan, tomato?
Huh?
<laughs> Ayan, wala na yung ampalaya, wala na. Pero yung mga tomato lumalaban. Tsaka tong sili. Yun, oh. Sayang, oh. Dami sana sila Errol. <laughs> Relax lang tayo dito. Pag tumagal kami ng matagal dito hanggang mamayang gabi, yun, bubuhayin namin yun. Yung pampainit namin. Kaya yun. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Yan, ingat kayo. Kung may katanungan lang kayo, yun, message kayo sa Carino Family. Ayan, Carino Family sa Facebook. Ah, susubukan natin mag-upload na doon sa Facebook. Kasi hindi na tayo nag-upload doon eh. Sa YouTube lang talaga. Kaya yun, maraming maraming salamat sa pa- laging panonood. Ingat po kayong lahat. Abay na. Bye-bye po. Ilan? Okay. <laughs> Ayun, maraming salamat. Bye.